So, made in Korea siya, guys. Sa lahat ng serum na ginamit ko, dito ako na... Hi guys! Welcome back to my channel! It's me again, Joy Tolete. So for today's vlog, meron akong i-share sa inyo guys na ginagamit ko na serum. Ayan, ito, soothing gel. Kung nakikita nyo, nakaubos na ako. Tatlo na guys nung naubos ko nito. Promise, nawawala lang yung isang ganito. Tatlo na to eh. Tapos, may ginagamit pa ako na ito. Um, isi-share ko lang guys kasi minsan lang ako gumamit ng isang product na talagang tinatagalan ko siya ng gamit. So, hindi ko to mai-vlog doon sa trabaho ko. Since na nandito ako ngayon sa bahay, uh, gagawa na ako ng video kasi gustong-gusto ko na to talagang i-review sa inyo at gustong-gusto ko na rin talagang gawa ng video at content yung product na to. Ang tagal ko nang ginagamit guys, ano siya, sobrang sulit niya gamitin. Kasi ginagamit ko lang siya sa gabi after ko maghilamos and then parang binababad ko yung mukha ko nito pagtulog ko. So, ano nga pala siya guys ha? Papaya Serum Soothing Gel. So, kung nakikita nyo, tatlo tong dala ko. Tatlo na itong naubos ko guys eh. Product siya ng Korea. So, made in Korea siya guys. Sa lahat ng serum na ginamit ko, dito ako na, dito ako nahiyang, na dito ko pinagpatuloy at dito ako nagkaroon ng consistency sa paggamit na ganito. Hindi naman siya biglang puputi at kikinang yung mukha mo. Ang kagandahan lang kasi pag ginagamit ko to sa gabi, uh, sa gabi ko siya ginagamit, pagising mo, hindi, hindi siya oily sa mukha and lakas niya, parang lakas siya maka-fresh. Fresh siya pag, pag, pag pagising mo. Di ba usually pag tayo natutulog, pag nagising ka, makikita mo yung mukha mo, ano, oily, di ba? Nung ito ginagamit ko gabi-gabi, pagising ko, parang ang fresh pa rin talaga ng mukha ko. Maganda pa rin talaga siya tingnan. Hindi siya masyadong nakakahagard ng mukha. Ang ganda niya. Siguro kasi dahil may niacinamide siya and hyaluronic acid. Paraben-free, alcohol-free. Ayan. Tagal ko nang ginagamit nito. Sa gabi ko lang siya ginagamit. Uh, siguro mga anim na buwan ko na siyang ginagamit. As in, na, na ano talaga, na, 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 natuloy-tuloy ko talaga at nagkaroon ng consistency yung paggamit ko dito. At nakita ko naman yung effect. Maganda naman talaga sa mukha. Hindi siya totally nakakalinis, hindi siya totally nakakaputi ng mukha. Pero iba eh, makikita mo yung pagka-healthy ng mukha mo. So yun, uh, yun lang. Yun lang yung uh, masasabi ko sa product na to. The Ever Organics Papaya Serum gets contains papaya extract, helps rejuvenate the skin and gently removes dead, dead skin, ganon. Tapos ano, it's also formulated with niacinamide to help whiten skin and fade dark spot, hyaluronic, and improve the hydration of skin. Totoo naman yung claim nila dito. Um, maganda naman talaga yung effect sa akin. Anyway guys, iba-iba naman tayo ng reaction sa sa balat, kasi iba-iba naman yung type ng skin natin. So, ang akin lang is, sinishare ko lang, di ba, kung ano yung experience ko sa product na to. Sa mga humihingi ng review nito, eto na yon. So, ayan. Um, hindi ko na pinakita kung paano ko siya ginagamit. Basta ang ano niya, ganyan lang. Halos lahat naman ng serum, ganyan lang, ganyan lang yung ano. Ganyan siya. Tapos, kahit ganyan lang siya kakonti, ilagay mo siya sa mukha. Hindi ako maglalagay ngayon. Inaano ko lang to. Tapos, mabilis din siya ma-absorb, guys. Kasi, ano eh, uh, sunscreen yung nilalagay ko sa umaga. So, meron na akong sunscreen. Ito kasi panggabi. So, kumbaga, nire-review ko lang yung product na to. Ang tagal-tagal ko lang gustong gawa ng video na to. Hindi ko magawa-gawa kasi nga, hindi ako makabuelo dun sa trabaho ko. So, ngayon ako nagkaroon ng time dito sa bahay. And, ayan, nagawan ko na ng video. So, yun lang. That's the end of my vlog. Thank you for watching and see you in my next vlog. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye!